Hello po mga kasindero, magandang umaga po sa inyong lahat at mapagpalang araw po sa inyong lahat, sa atin lahat. So yun na nga, nandito pa rin ako sa trabaho. <laughs> Dito pa rin, dito pa rin. Sa ano, uh, branch namin dito sa Exit twenty-eight. So yun na nga, may i-share lang ako sa inyo dito sa kaganapan. Kaganapan nitong ano, ito ay Mitsubishi Natiba two thousand six model. Ayan. Palit ng ano, palit ng spark plug, palit ng high tension wire, palit ng uh, Wajigata Blue o uh, valve cover gasket. Yan. Yan palit dyan. Mekaniko gumawa, pero uh, kasangkot pa rin ako dahil yung mag-aano nga nung ano, high tension wire, tsaka nung mga wire. Malulutong na yung wire. Maano na? Ma, ma, maano nang galaw-galawin kasi madaling maputol. At uh, ito yung mekaniko na nalipat sa ibang branch tapos ibinalik dito. Ito, Pakistano! Al Pakistano! <laughs> Ito magaling to. Ito yung payat. Payat lang siya pero magaling. Ito pag mag-aano nito, tawag dito yung uh, mag-aano ng timing. Magsiset ng timing tsaka yung mag, kasi pag nagpalit ka ng ano nito, fuel, uh, oil pump tsaka water pump, tanggal ito lahat, pati yung uh, timing chain tanggal. Kaya ito ma magaling. Magaling gumawa. Yung isa, yung isang mekaniko, lagi man lagi nakano yung tumbako. Hindi ko maintindihan. Ngali-ngali kong dagukan eh. <laughs> May pa may ano sa akin, yung magtatanggal na ng mga sakit, yung mga sakit ng wire, di niya matanggal. Paano? May tumbako sa bunganga. <laughs> At so yung nga mga kasindero, at uh, ito hindi ko pa rin na-share sa inyo ito, to, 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 to. Yan, panglinis ng uh, injector. Nung unang dating to rito, so, an, isang araw nakakalimang sasakyan ako eh. Lima, tatlo, ganyan. Pinakamababa ng tatlo. Ngayon, lahat kasing branch namin, mayroon ng ganito. Nilagyan na. Kaya, dati, yung doon sa isang, sa twenty-nine, dinadala rito. Ako, ako rin nag-ano dyan, naglilinis. Pero, mayroon na rin sila doon. <laughs> H P.
Light talla light engine light engine talla water
Ha? Life engine, ah. Serkina plastic.
Zirkina, Zirkina, wena, hada, no? So, yung nga mga kasindero, ah, uh, nandito pa rin ako sa aking pwesto, yan. Yan ang aking pwesto. Lumiit na yung television ko na. Sira lang yung ano, yung H D M I na cable, eh, pinalitan ng ano, V G A. Maliit naman yung T V. Ayun. Ay, ako, dito. Paikot-ikot lang muna ako. At uh, malamig nga pala rito. Malamig dito sa Riyadh. Malamig sa Saudi. At yung ating ilaw, nag-iisa. Nag-iisang ilaw. Nag-iisang ilaw. Ay, gagal ito. Di ko na gagamitin to. Maingay. Lumalagatok. Kapag naglalakad akong ganyan. Nasipak pa yung ano to. Tatanggalin ko to, ilalagay ko dyan. Hay. Gagawa natin ng paraan. Gawaan ng paraan. Lumutong na yung plastic. Ayan o, nasipak. Yan. Yan muna natin siya. Dikitan, dikitan, dikitan. Ilagay muna natin yung GoPro bago natin tanggalin, ah, bago natin dikitan. Para tawag dito, sentro. Tumpak. Ayan. Tanggalin ko to rito, ilalagay ko dyan. Ginawan ko sa, ginawan ko lang ng paraan yung ano na yan eh. At so ito na nga mga kasindero. <laughs> Pag ganun-ganun lang, ah, break time ko na kaagad. <laughs> Alauna na. Alauna ng hapon ang aking break time. At babalik ako ng alas kwatro ng hapon. Magta-time in, um, time, time out muna ako. Yun. Ayun. Uwi na ako. Kaninang alas dose, pag, pagsigaw ng sala, umakyat na ako agad. At pagkatapos, kumain. Oh. <laughs> Ngayon, break time ko. Pag uwi ko, tutulog na lang, magpapahinga na lang ako. <laughs> Yan, dito lang kami nakatira. Dito lang ako nakatira sa taas. Walang ano, walang hassle sa biyahe. Gigising ka ng alas siyete, alas siyete trenta. Sipilyo, hilamos, pasok na sa trabaho. Tanghali ako na naliligo kasi ano, malamig sa umaga, sobra.
Ay, ito na naman tayo sa aking kusina. Kusina. Oh, kusina. Ayan. Malinis-linis naman ang aking kusina. Mm. Woo! Malinis-linis ang aking kusina kumpara sa kusina nila. <laughs> Talagang nag-aano pa, nagmamarites. Ay, kumain na nga pala ako. Wala na akong prutas, wala na akong kakainin prutas. Sa kwarto na ako diretso. Tara sa kwarto. At magpapahinga. After natin magpahinga, o habang nagpapahinga tayo eh, nanonood-nood tayo ng mga ano, mga video nila Louie T V, Japer Sniper, at yung kaniyang mga mga kasali sa ano, nasali sa challenge, Skyflakes. Skyflakes Challenge. Ay. Malabo. Malabo ang aking pag-iisip. <laughs> Ay. Ay, may ilaw ako dito eh. Bakit? Oh. Yan, may ilaw ako. <laughs> Tingnan nyo. Ang aking kasuotan. Sapagkat ngayon ay winter. Malamig. Malamig din eh. O ayan. Nakasuot na ako ng pang uniforme ko. Meron pa akong panglamig sa ilalim. At may hood. Oh. Yung panlamig na sinusuot ko, yung maliit. Yung fit lang sa katawan para pag nagsuot ka nitong ano, uniforme, hindi masyadong bloated. Hindi bloated. Uh. Ayan. At may t-shirt pa ako sa ilalim. Oh. Oh ha. Oh. Ganyan ang kasuotan. Para hindi ka lamigin. Mahirap na. Mahirap. Pagka yung nagtatrabaho ka, nanginginig kang ganyan. Tsaka ano, di ka makapag-isip ng normal pagka lamig. Oh. At hindi lang yon. Yan, tanggal tayo sapatos. Tanggal tayo ng medyas. Hmm, bango! Walang amoy ang aking medyas kasi araw-araw ako nagpapalit ng medyas. Yan. Pitong medyas ang nilalabhan ko tuwing uh, Huwebes ng gabi. Yan. At pagkatapos, oh, huh, meron pa akong jogging pants sa ilag sa loob. <laughs> uh, Yan. Oh, tingnan. Naka-jogging pants pa ako sa loob. Ganun. Patong-patong. Patong-patong ang ating kasuotan. O ngayon, hihiga na lang. Ah. Ay, malamig pa rin. Ah, kukumot. At pagkatapos, habang nahiga, nakahigang ganyan, manonood tayo ng, mag-update tayo sa mga video nila Louie T V, nila Kapanalig, si Japper, sila Kamuning, sila yung mga kasali sa uh, challenge, Kabungot, si, ay nako, ayan. Isa nanonood din ako. Pero karamihan ko pinapanood itong Eat Bulaga. Give me five. Babay na muna. Mamaya naman ulit mga kasindero. Pagpasok ko ng mga alas kwatro ng hapon.
Oo, masarap yan ah. Dito pala ang asawa ni Will.
Yo, mga kasindero.
Ano na?
Ganito lang ginagawa ko pagka nag, pagka break time. Habang break time, nanonood-nood. Ayan o. Oh. Kapanalig. <laughs> Mamaya si Japper naman mamayang gabi.
Sabaw lang ako kasi yung gout ko parang umata.
Pag may time pa yung iba, yung iba pang mga vlogger sa Bukana ang ating uh, pinapanood.
Kikain ko yan. Kila... Kila mo ba?
<laughs> Ay, yun na nga mga kasindero. Papasok na naman ako. Ba, yung aking S D card ay mapupuno na. Di bale, meron naman dito. So, yun na nga. Papasok na uli ako. Alas kwatro na. Alas tres singkwenta y sais na. <laughs> Papasok na naman tayo. Wow. Ganun lang talaga ang buhay ng O F W mga kasindero. Galing sa trabaho, pahinga, tulog, pagkagising, trabaho. Hanggang mamayang alas diyes na naman ito, ang gabi. Alas diyes ng gabi. <laughs> Pumunta tayo rito para magtrabaho, kaya yan. Alas diyes ng gabi ang trabaho. <laughs> Ay, oh. Ilan taon na ba akong two thousand eleven.
two thousand December twenty-three, two thousand eleven ako napunta dito sa kumpanya na to. Kaya ibig sabihin two thousand twelve na rin ako nung dumating dito sa ano, kumpanya na to. Hanggang ngayon, two thousand twelve hanggang ngayon, ilang taon na? fourteen. fourteen ba? Oo. Oo. Mamaya kwentahin natin. Magta-time in na. Magta-time in na lang naman tayo. Tapos, ayun. Time in uli. Yan.
بواجي. تمام.
Ayun.
بواجي.
Okay. Ada itnin?
إيه.
Tayo. <laughs> Yan. Bawaji, bawaji, bawaji. Ay, nako. Puro bawaji, bawaji. Ada. Uy, tanggal na to. Tanggal. Tanggal yan, oh. Pero madali na lang yan sa akin. Tapos ito pa, buwaji pa rin daw. Pambihira. Uy, tanggal ano rin to, ah. Tanggal din yung ano, intake manifold. <laughs> Ay, nako. Bibidyohan na lang natin ng konti yan. Tanggal intake manifold. May mga ano na ako dyan. Pero yung Mitsubishi, wala pa. Wala pa akong video dyan. Pero, hindi na natin mabibidyohan yun. Ano yan eh, madalian kasi dalawang sasakyan yung ating gagawin. Kaya, paspas ang trabaho natin. So, yun na nga mga kasindero. Maya-maya na lang ulit. Mamaya pag nabaklas ko na yung mga sasakyan, bibidyohan natin ng konti.
So yun na nga mga kasindero, tapos na itong isa. Yung isa naman, ito ang mas malupit eh. Ito yung mas mahirap eh. Ayan oh. Itong bakal na to. Ma- madali na siyang tanggalin pero pagbalik, minsan yung, yung gasket nababakbak doon sa intake manifold. Ang hirap isintro ng mga tornilyo. Tapos ang dami niya pang ano, mga hose. Yun ang problema. Pero kaya naman natin yan. Yun oh, twenty minutes lang. Baklas lahat yan. Palit ng spark plug. <laughs> Ayun, babaklasin ko muna yon tapos uh, videohan natin ng konti. Okay na. <laughs> So ito na nga mga kasindero, natanggal ko na yung intake manifold. Ito na. Ayan. Ito lang yan eh. Tanggal ko na. At nabalam yung ating trabaho dahil lahat ng uh, lahat ng ano may langis.
May langis lahat ng ano, yung sa loob ng spark plug. Kaya magpapalit ng ano, magpapalit ng uh, valve cover gasket. Pati yung mga ano nito, may ano yun dito. May valve seal. Oil seal pala, valve seal. May oil seal, palit yan. Kaya iwan na natin yan. Ibibigay na natin sa mekaniko. Napalitan ko na rin ng ano, spark plug. Uh, hinanginan ko yung mga ano, butas para lumabas yung langis. Tapos palit ako ng spark plug. Tapos bukas ko na uli bubuuin pag napalitan na nila ng ano yan, ng uh, valve cover gasket. So yun. Yun lang ang maisip sa inyo. At maingay na naman sila. <laughs> So yun na nga mga kasindero, hanggang dito lang ang ating vlog. Para di masyado mahaba ang ating video. Yan na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.